Hindi ko na makita kung balot o penoy ba tong hawak ko.
Eh, ito na lang pong akin yung gamitin mo, Lo. Kukuha na
Itataob. Ano bang itataob mo, ha?
Ibig ko pong sabihin eh, kukuha po ako na isa sa loob.
Ano? Hindi kita marinig.
Lolo, ang sabi po ni Kuya Kalot, kukuha daw po siya ng isa sa loob.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik sa ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayon, ating silipin ang channel ng isang horror story channel ni Miss Clar, mga channel na nag-upload ng iba't ibang storya ng ating buhay, storya ng ating mga karanasan noong unang panahon, at karanasan ng ating mga ninuno noon, at sa ngayon, samahan ninyo akong i-review ang channel ni Miss Clar. Miss Clar Horror Story, dahil sa isang website na ang Social Blade, dito natin makikita ang lahat ng estimated revenue ng inyong mga iniidulong mga vloggers. Disclaimer lang mga idol, itong ating ginagawang pagre-review ng mga channel ng ating mga idolong mga vloggers, para lamang ma-inspire pa ang mga maliliit na mga vloggers na katulad ko. At huwag malimot mag-subscribe, like, comment ng ating mga video. Miss Clar, Horror Stories, nag-umpisang mag-vlog noong October 28, 2023, channel type ni 2 people, at country Philippines, at may video views itong umaabot ng 63,082,498, at dito sa kanyang subscribers naman, umaabot ito ng 434,000, at sa kanyang upload video naman, 210 lang ito. At sa kanyang total grade, B. At dito naman sa kanyang Social Blade rank, pang 62,274 ito. At sa kanyang subscribers rank naman, pang 1,915 ito, at dito naman sa kanyang video views rank, pang 285,912, at dito naman sa kanyang country rank pang 647 ito. At sa kanyang people rank naman, pang 1,513, at dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, may 51,000 ito. At tumataas pa ito ng 15.2%. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na video views. May nakuha itong umaabot ng 9.62 million. At tumataas ito ng 11.3% At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa bulan ng December 22, at sa bulan ng January 4, 2025, makikita natin dito sa kanyang earnings sa daily average. Sa lowest may nakuha itong $76 US, kung ating ipalit sa peso sa mababang halaga, may 4,408 pesos ito, at dito naman sa kanyang daily average sa highs, may $1,200 US ito. Kung ating ipalit sa peso, may 69,600 pesos ito. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest may nakuha itong $529 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 30,682 pesos, at dito sa kanyang weekly average sa highs, may nakuha itong $8,500 US, kung ating ipalit sa peso. May 493,000 pesos ito. Wow, ang laki na nito mga ka-idol. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings sa channel ni Miss Clar, sa lowest monthly earning, may nakuha itong $2,300 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 133,400 pesos, at dito naman sa kanyang highest monthly earning, may nakuha itong $36,200 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 2,099,600 pesos. Ang laki na pala ng earnings ni Miss Clar, congratulations po sa inyong channel, at hanggang dito na lang po tayo. At sa susunod pa nating mga video, maraming salamat po sa inyong panunood, God bless po sa inyong lahat.
Marami kayong ide-deliver bukas ah. Abay, tutulong ako. May extra ba kayo? Kasi ni Lolo, nauubusan na ng baterya eh.
Oh, ano na naman nirereklamo mo dyan, Cecilyn?